So, ayan, good morning everyone. Kasama ko si Mami Dengs at ang dalawang dalaga kasama ko. Going to the farm ngayon. Ayan, papunta kami ng bukid, guys. So, ayan guys, maagang lakaran tayo ngayon papunta sa bukid. So, gumising ako ng 5 a.m. At nagsimula na kami maglakad ng 5:30 a.m. kasama sila Aling Rosie at Aling Bebe. So, ayan guys, ayan, malapit na tayo sa bukid ni Mang Andy. Okay. Wow, ganda ng flowers. So, ayan, flowers. So, we're here na, guys. So, ayan, nandito na tayo sa taniman. So, for today, tayo ay magtatanim ng purple yam, kamoteng kahoy or cassava plant. Sasamahan natin yung dalawa naming dalaginding <laughs> ng mga grannies. Ayan, 33, 33, 33 viewers. Ayan. Isang live, isang video. Grabe itong buhay na to. Buhay ng pagiging isang content creator. May tao dun sa bukid. Ayan na. 35 viewers. Hello, 35 viewers. So, meron tayong kadyos or legumes. Black legumes. Legumes ba to o beans? Black beans ata to. So, ayan, meron tayong kadyos. Kaso, ano na siya? Dried. So, doon tayo magtatanim ng purple yam. Grabe init. Diyos mio, grabe init. So, hanggang ngayon may kamatis pa din. Oh, daming kamatis. Dami pa rin yung kamatis. Oops. Yan. Tomatoes. Daming tomatoes. Meron pa din mga bunga. Oh. Oh. So, yeah, mag-exercise tayo dito bago tayo magtanim.
Ayan, shout out 33 viewers. Mahina kasi ang ano signal.
<laughs> Ang bigat.
Oh! Ah!
Hula ko. Sakit na ito sa balakang eh. <laughs> Laki kasi yung bigat eh.
Saan yung dalawang dalaga? Cardio muna tayo. Ilang talong pa lang?
Mababa.
Kailan talong pa lang ako, hingal na ako. Shout out 50 viewers. Ayan, shout out. Oh.
Na, pahinga muna.
Saan kaya sila galing? Oh. 43 viewers. Oh. Oh, hindi kasi tibok ng puso ko. Ito.
Talon yata ito.
Ano yan? Nakita title mo dyan, mga basic cardio.
Ha?
Iba yan.
Nahingal ako. <laughs>
Ayan, shout out.
Okay na.
Ay. Ano sinusungkit ni Aling Bebe?
Mangga.
Mangga?
Pwede pa.
<laughs>
Ano ko ng ubi. Ano?
Tatanong na kayo?
Maghukay muna
Videohan ko.
Hukay muna ko ng tawag pang tanim. Ano na nagtulubo ng mga ubi?
Hi, 32 viewers! So, magpa-planting-planting muna a catch. Kami pala. Baka makalimutan. Shout out Nestor, Ronaldo, Ada Rodriguez. Shout out. Yung isa.
Magkaiba pala yung suot kong tsinelas.
Ha?
<laughs> Yung tsinelas.
So, ayan si Lola.